So yan po mga kabantay. Sumabog din. Baka ito trabahuhin bukas. Napigtas na. Ayan. Kanina hindi pa pigtas yan. Ngayon pigtas na. Lakas ng agos oh. Sa San Miguel to, pinababayaan lang. Kami na problema. So yan po mga kabantay. Sumabog din. Baka ito trabahuhin bukas. Napigtas na. Ayan. Kanina hindi pa pigtas yan. Ngayon pigtas na. Lakas ng agos oh. Sa San Miguel to, pinababayaan lang. Kami na problema. So yan po mga kabantay. Sumabog din. Baka ito trabahuhin bukas. Napigtas na. Ayan. Kanina hindi pa pigtas yan. Ngayon pigtas na. Lakas ng agos oh. Sa San Miguel to, pinababayaan lang. Kami na problema.